I see people have
May drug addict tayo.
May pinatay ako. Tayo mo si BBM.
51 billion.
Bilang no
Kinilala ng US State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
So grabe ito mga kaparing, medyo nakakakilabot po itong hula tungkol nga po kay Mayor Vico Sotto at possible po na maging dahilan po, meron daw pong isang malapit sa kanya na nasa politika, magiging dahilan daw po ng kanyang pagbagsak. So nakakakilabot tong hula pero hindi pa natin alam kung may katotohanan ba ito, pero ito panoorin po natin yung kanyang mga sinabi, yung kanyang hula at well, alamin natin kung meron itong koneksyon o kaugnayan sa totoong nangyayari. Unfortunately, hindi po natin makita yung original na video po nito. Kaya naman makikinood po tayo kay Kaparokya TV, isang pro Vico vlogger. So maraming maraming salamat po in advance, Mr. Kaparokya TV, at makikinood lang po muna kami sa inyo dahil hindi po natin mahanap yung original na video po nito.
Gusto niyang makilala siya bilang isang magaling, may basihan at pinag-aaralan ng mga bagay-bagay. At gusto niyang baguhin ang sistema o ang bulok na pamamaraan ng gobyerno ng isang tao, politician. At gusto niya ito umpisahan sa pagpapakita niya ng kanyang sarili. Yan po ha, sabi niyo na naman. Yan. At sa ngayon, nililinis po niya ang lahat ng nakikita niya sa nasasakupan niya. Which tama po ang ginagawa niya, ang sabi ng tarot, kinakailangan muna siyang magtanim. So, ibig sabihin, huwag siyang magmamadali. Huwag niyang pilitin umangat agad ng pagtakbo ng posisyon. Kung ako lang po mag-spiritual guide nito, naku, magbasa sa kanya natin tarot. Ang sabi po rito, tama ang ginagawa niya, dahan-dahan lang. Huwag siyang makikinig sa mga tao sa paligid niya na kumandidato agad sa mataas.
May punto po yun mga kapare, may punto nga naman. Kasi 'di ba, kung babalikan po natin si Mayor Isko Moreno, nakakaisang termino pa lamang po siya bilang mayor ng Maynila. Pero bigla po siyang kumandidato bilang sa pagkapangulo. Anong nangyari? Kahit po mismo ang lungsod niya na Maynila ay hindi po siya binoto para manalo mismo sa kanyang lungsod. Kung saan sa Maynila po ang panalo doon ay si Pangulong Marcos at ang botong nakuha ni Mayor Isko Moreno sa lungsod mismo ng Maynila na kanyang pinagsilbihan ay napakaunti, di ba? So biglaan po yung pagbagsak ni Mayor Isko Moreno no mula sa pinakasikat na mayor dati. Pero sa ngayon naman, no, medyo nakikita na po natin yung redemption kay Mayor Isko Moreno. For me naman, kay Mayor Vico, yeah, sa 2028 hindi pa siya pwedeng tumakbo, and maybe sa 2034 pwede na po siyang tumakbo kasi 42 o mga 43 na po yata siya noon. So pwedeng-pwede na po tumakbo, no? Mga 46, 45. At sa ganong edad, for me, tingin ko pwede na po yun. Na pwedeng-pwede na po siyang tumakbo sa pagkapangulo. Pero yun nga, dahan-dahan muna. Kailangan po ni Mayor Vico Sotto ng matalinong desisyon sa bawat gagawin niya. Pero para sa akin, hindi na po niya kailangan pa ng iba. Pero para sa akin, hindi po kayang lokohin si Mayor Vico kasi matalino po yan eh. Matalino po yan. Nagawa niya nga pong baguhin yung Pasig, di ba? Yung aming lungsod.
Baka bata siguro. Mga 12 years, hirap na hirap siya. 12 years from now, mag-ingat lang sa mga nasasagasaan niya. Lalong-lalo na sa mga taong nasa business site na nasagasaan
Ang mga Discaya, iba pang mga businessman na nasagasaan po ni Mayor Vico. Kaya nga po para sa akin, protektahan po natin si Mayor Vico Sotto, yung mga katulad niya. Dahil ang dami niya pong nakaaway para lamang po ipaglaban yung tama, para ipaglaban tayo ay yung mga umaasa po sa kanya. Kaya dapat magtulungan po tayo, bantayan po natin yung mga katulad ni Mayor Vico Sotto. Kasi alam nyo naman, sa Pilipinas, mga mabubuting politiko binabangga. Dahil alam nyo naman po sa Pilipinas, yung mga mababait, yung mga mabubuti, yung mga hindi corrupt na politician ay sila pong binabagsak ng mga sakim sa kapangyarihan.
na nasanay sila dati sa mga susunod ngayon. Pag-ingatan niya ang mga taong yan. Huwag na huwag siya kakain ng mga bigay. Huwag na huwag siya kakain o masasama sa mga inuman o yayaan ng mga
Ay, naku mga kaparing, malabo. Malabo po. Hindi po umiinom <laughs> yan si Mayor Vico Sotto. Never pong umiinom yan. Grabe naman, lalasunin po si Mayor Vico Sotto. Baka pwede mag-apply bilang bodyguard ni Mayor Vico Sotto, taga-tikim lang ng pagkain. Kaya, di ba, kung sakaling may lason, di at least ligtas si Mayor Vico. <laughs> Di joke lang. Siyempre, mag-iingat pa rin po, no? Doble ingat pa rin po si Mayor Vico. Either hindi po totoo ito, either kalokohan lamang po ito, kasinungalingan lamang po ito, pero nandun pa rin po yung possibility, probability na pwedeng gawin nga po ito kay Mayor Vico dahil nga po yung kanyang mga nakabangga ay mga bigatin, mga bilyonaryo. Hindi lamang po mga Discaya, meron pa po siyang mga nakabangga na iba pang mga makapangyarihang politiko. Kaya hindi po malabo na mangyari po ito sa kanya, kaya kinakailangan po, lalong-lalo na po ngayon si Mayor Vico, madalas po yan pumupunta sa labas o lumalabas, pumupunta po yan sa bawat barangay para sumama sa mga inspeksyon, para sumama po sa meron po tayong tinatawag na kaayusan, kalinisan sa bawat barangay. Ginagawa niya po yun, pumupunta po mismo siya sa mismo mga barangay, no, dumadaan, naglalakad, hindi po yan nakakotse, naglalakad po yan ng pagkahaba-haba. Kaya dapat magdoble ingat po talaga mga pareng, doblehin po sana yung security para po kay Mayor Vico para manatili po siyang ligtas. Hoping po ipagdarasal po natin ang kaligtasan ni Mayor Vico Sotto.
siya. Kasi, alam mo, itong batang ito ay Inilalabas niya ang galit niya sa sistema sa pamamagitan ng pagpapakita ng good example. Which is, mag-ingat lang po, Sir Vico. Tataas ang tataas ang antas ng iyong pagkapolitika hanggang sa pagdating ng paghinog mo, tatakbo ka sa pinakamataas. Pero hindi pa ngayon ha. Yan siya, oh. Yan ang kanyang soul. Searching.
Searching.
Naghahanap siya ng katotohanan ng magawa niyang maganda. At nakikita niyo yan, naku, ang dami pong susuhol, ang dami pong magsasabi sa inyo na jump agad, akyat agad. Huwag na huwag niyo pong susundin. Huwag na huwag pong susundin.
Pero alam niyo mga pare nga para sa akin malabo pong magpagamit si Mayor Vico, 'di ba? Malabo po 'yan, matalino po, wais, no? Mataas po ang IQ ni Mayor Vico. Political science graduate po 'yan kaya alam niya ang pasikot-sikot sa politika. Malabo po 'yan mga pareng, 'di ba? From konsehal, biglang umangat, from the mayor. Kaya hindi po 'yan basta-basta magpapaloko, hindi po 'yan agad-agad mauuto, no? Hindi po 'yan basta-basta mauuto. Ngayon, hindi po natin alam kung seryoso po siya na hindi po siya tatakbo sa 2028. Pero kung talagang gusto po natin na mas lalong mahinog si Mayor Vico para sa 2034, pwede pong tumakbo si Mayor Vico as a vice mayor, kaya po congressman. Congressman po talaga, no, ang best choice para po sa kanya. Pero kung gusto po ni Mayor Vico magpahinga muna, wala po tayong magagawa doon.
Pero ang katotohanan, magaling kayo kahit wala kayo nagsusunod.
Ilang taon na ba si Mayor Vico? 37 na po yata o 34. Pero till now, wala pa rin girlfriend. Kaya para sa akin na malabo na po mag-asawa yan si Mayor Vico. At nagpapatuloy na po talaga yan na parang ayaw niya na, well, kung mag-asawa man po siya, pero malabo po na magkaroon ng dinastiya, 'di ba? Ngayon po kasi focus po siya sa kanyang political career. Focus po siya sa pagseserbisyo, pati yung pag-aasawa, yung pag-girlfriend, eh, nakalimutan pati love life ni Mayor Vico, nakalimutan na po yata.
Gumawa siya ng pangalan because gusto niyang magtanggol. Gusto niyang i-correct. Naniniwala siyang yayaman at babangon ang kanyang nasasakupan kahit walang corruption. O hindi siya corrupt. Di ba niya? Eh, Ako. Again, may mga taong lalapit sa inyo at gagamitin ang inang bayan na kayo daw ay tumakbo. Huwag na pa. Hanggat maaari, ang pagkatali po ng inang bayan sa ngayon ay hindi pa po kayo ang solusyon. Masakit man, pero kailangan po kayo ng taong bayan. Pero hindi pa sa ngayon. Dahil buhay niyo po ba? Hindi pa mo sa ngayon. Darating ang panahon, tao ang maglulukulo sa inyo. Yun ang the right time. Pero hindi pa po ngayon. Oo. Hindi isang kamag-anak na nasa politika ang magpupumilit na iangat ka kaagad. Sana po pag-aralan niyo mabuti dahil hindi pa po talaga. Diyan muna kayo, pag-aralan ng lahat tapos another step. Basta wag muna aakyat ang sobrang akyat. So, kahit kadugo ninyo at mahal po kayo.
Wala na pong iba mga kaparing ko hindi si Tito Sotto. Wala naman pong ibang kamag-anak si Mayor Vico na nasa politika. At kung i-connect po natin yung ibababa niya, yung ano para makatakbo si Mayor Vico, which is nangyari na. Gustong ibaba ni Tito Sotto ang qualification, no, yung age qualification para sa mga tatakbong presidente to 35, which is qualified na po si Mayor Vico kung sakali maipasa po yan sa 2028. So nakikita po natin na pwede pong hindi kasi nangyari na po, di ba? Nangyari na. At kung sakali man po na, yun nga, maituloy nga po yung pagbaba po ng age to 35, so makakatakbo po si Mayor Vico. Pero ang tanong, magpapagamit ba si Mayor Vico at susundin ba ni Mayor Vico si Tito Sotto na tumakbo sa pinakamataas na posisyon pagdating po ng 2028 kung sakaling maibaba na po ang edad sa pagkapangulo? Pero para sa akin, malabo po yun mga kaparing. Again, as I said earlier, hindi po, malabo po na magpagamit si Mayor Vico sa kahit sino. Malabo po magpadikta yan. May sarili po siyang desisyon, may sarili po siyang paraan, estilo, at kapag sinabi niya na hindi muna, hindi muna. Kapag sinabi niya na wala akong balak, wala siyang balak. Si Mayor Vico may isang salita po yan eh. Kaya nga po ako nung marinig ko po na sinabi niya na hindi na muna siya tatakbo sa 2028. Medyo masakit po yun mga kaparing, medyo nakakapanghinayang kasi kilala ko po si Mayor Vico, no, base po kasi ang tagal na po naming mayor to. Lahat po ng mga sinabi niya nung kampanya, nung manalo siya, ginagawa niya. Hindi lang po siya puro salita, kung hindi ginagawa niya lahat ng mga lahat ng mga sinabi niya, nagkakatotoo, ginagawa niya po talaga. So sigurado po ako na gagawin niya, rin po yung sinabi niya na hindi na muna siya tatakbo sa 2028. Kaya nga po nakakalungkot. So, yun lamang po mga kaparing, natapos po natin dito yung hula, no, kay Mayor Vico Sotto. And hoping po tayo na sana po Hindi po magkatotoo yung ilan po sa mga sinabi niya na babagsak daw po si Mayor Vico at magpapagamit. Pero para sa akin, malabo pong mangyari yon. Dahil kilala po natin si Mayor Vico na may sariling desisyon, no? Siya po.